Enrique Gil nireveal na ang magiging best man niya sa kasal. Masayang masaya ang kanilang mga tagahanga lalo na ang LizQuen shippers nang mapag-alaman ang gaganaping kasalan ng dalawa sa buwan ding ito. Napag-alaman din ng kanilang mga tagahanga na magiging maid of honor ni Liza Soberano ang kaibigang si Janella Salvador. Ganun na lang ang tuwa ng kanyang kaibigan nang sabihin iyon sa kanya ni Liza Soberano at wala itong pag-aalinlangan na sumang-ayon. Ayon pa nga kay Janella Salvador ay paghahandaan niya ng sobra ang pagiging maid of honor niya sa kasalan dahil yayamanan daw umano ang dalawa. Matapos ang revelasyon tungkol sa maid of honor sa kasal ng LizQuen ay tuluyan ng na-curious ang mga netizens kung sino ang kinuhang best man ng soon-to-be husband ni Liza Soberano na si Enrique Gil. Hindi naman nagdalawang isip na sumagot ang aktor at inihayag nito kaagad kung sino ang kanyang napiling best man para sa gaganapin nilang kasal ni Liza Soberano. Ayon dito ay kinuha niyang best man sa kasal ito dahil isa ito sa mga taong nag-alaga sa kanyang mapapang asawa habang wala ito sa tabi ni Liza Soberano. Lalo na nung mga araw nakakagaling lang sa hospital ni Liza Soberano dahil sa stress na nagdulot ng pagkawala ng malay niya. Bukod pa doon ay sinabi niya rin sa masama mang sitwasyon namin nalaman na buntis si Liza Soberano ay masaya pa rin ako dahil anghel ang kapalit ng pagkakahospital ni Liza Soberano. Bago pa man matapos ay sinabi nito kung sino ang kanyang nakuhang best man, yon ay walang iba kundi si James Reid, ang manager ng kanyang fiancé ngayon na pansamantalang nag-aalaga kay Liza Soberano sa ibang bansa dahil pansamantala silang magkalayo ngayon at parehong abala sa kanya-kanyang buhay.